Sa isang pirasong talong lang, may masarap na ulam na tayo. Pag hindi mo pa nasubukan to, subukan mo na agad para makatipid ka rin. Isang pirasong talong kasi isa lang yung naiwan dito at kakapiranggot na spring onion. Itong talong kilawin na natin. <laughs> Charot lang. Gadgarin natin to. Habang ginagadgad mo, check mo na rin baka may uod. At ayan, nakudkod ko na lahat. Budburan ng konting asin. Haluin. Tapos, hayaan mo na dito ng mga 10 minuto. <laughs> Ang buang din. Ito na oh, nakaraan ang 10 minuto. Pigain natin para matanggal yung juice. Yan oh, dami. Nasa sa inyo kung ilang pirasong talong yung gagamitin nyo ha. Yan oh, natanggal na yung katas. Tadtarin ko lang tong spring onion. Nipisa natin. Ganito kanipis oh. Ihalo natin ang spring onion sa talong. Lagyan ng isang itlog. Oh. Tapos haluin. Tortang talong na din buhaton ba no? <laughs> Charot lang. Dili oy. Timplahan na natin ng asin, paminta, konting seasoning or magic sarap. Haluin ulit. Paunti-unting lagyan ng harina. Ganyan lang guys. Tapos haluin. Pag ganyan hindi pa, lagyan ulit. Huwag biglain paglagay ng harina ha, hanggang maging ganito lang yung consistency. Yan. Tabi lang muna kasi magluluto na tayo. <laughs> Ubang bamurag katok. Kawali na may mantika, painitin. Lain pod. Mainit na tong mantika. Magprito na tayo. Nasa sa inyo kung gaano karaming talong yung gagamitin nyo ha. Kung trip mo naman magluto ng isang sako, push. Baliktarin pag golden brown na. Yan oh. Oh. Biruin mo, talong lang pala yung makakasolve sa crave natin sa prito. Pag ganyan na yung itsura, oh, hanguin na agad yung tanok. Talong at manok tanok. Oh, good. Oh. Oh. Grabe ah, crispy. Hala, ang bango, ang sarap na kainin. Pero hindi pa tayo tapos, gagawa tayo ng pinakasimpleng gravy. Yung mantika na prinituhan natin, kung may butter ka naman dyan, di ikaw na. Isang kutsarang harina. Sa mahinang apoy, haluin natin to ng mabuti. Pag yan nahalong-halo na at medyo nag-light brown na yung kulay, lagyan natin ng tubig paunti-unti. Tapos haluin ng mabuti. Guys, kita nyo naman na puting-puti pa. Lagyan ng konting toyo pangpakulay. Kalahating beef cube, paminta, haluin. Pakuluin natin to at haluin ng paminsan-minsan para hindi magbuo-buo. Pag ganito na malapot na, oh, okay na to. Lipat na agad.
O, di ba yung gravy, pwede mo na gawing sabaw. Subukan na. Oh, ha. Oh. Yan sa loob, guys, oh. In fairness, ha, hindi mo malalasahan yung talong. Wow, sarap! Tapos yung gravy, sabaw mo na. Oh. Di ba lami king kaon?